Asa man ka makakaplag sa Biblia nga paduulon ta sa krus? Na ang giingon sa Santiago 4.8, dumuol ka mo sa Dios o kang Diyos mo duol ka Ang <makes noise> kay Karaga is, is spotted. Ginakanta ba po kaha ninyo? Ang song, ako magduol sa krus. Kay allergy ba ya mo o krus? Susayang kayo, dili maluwas ang nag-awit sa mong alawiton kay kamuraman man kahay maluwas igsuon ayaw tuguti nga kami ray maluwas kay luoy kayo ka kung di kami ray luwas si no ayaw tuguti o ayaw sugot nga kami ray Paning paningkamot nga maapil ka para magubanta ta e kung ka kamiray maluwas kami maluwas pati luyan nimo eh so paningkamot nga maapil ka sa kaluwasan ang imong pamutana igsuon giawit pa nato na wala nami magawit ana igsuon nga naman, kung imong tanahon, mga kaisunan, kining himnal bitaw, na ka himnal dere, kini imong gikawan nga, ako magduol sa Dios, magduol sa cross, tiago na, asa man ka makakaplag sa Biblia nga paduolon ta sa cross. Na ang giingon sa Santiago 4.8, so dumool ka mo sa Dios o kang Dios mo dool ka ninyo. O kining alawiton igsuod nga imong gigamit nga ako magduol sa, sa, sa cross dili ini alawiton sa adventista. Dili adventista ang composer ni ini. Nahibalo ba kag si composer ani? Si William ah, ang composer ani igsuod si William Duan o Duan o si Fanny Crosby. Kanon sa nila nag-iimbinto, gi-compose, kining kanta ha? 1820. Nya yeah, imagine na daw og naa na ba ang naorganize organize na ba ang Seventh Day Adventist niya yeah, nang Tuiga 1820. Kisa man ini si si gitawag og Fanny Crosby. usan ni siya ka Protestante nga Domingista nga nagbutang og cross sa ilang mga simbahan. Natural ang ilang awiton, ang ilang mga kumpuso, nagpahinungod sa krus. Kung tinuod kang Adventista, brother, uh, kininangutan na karon, brother Karagas Patid, kung kang Adventista, ayaw kanta aning kantaha nga dili kumpuso sa Adventista. Gisago lang ni dili sa himnal. Ang imong kantahon, kining kanta, kining mga alawiton nga sinulat ni F.E. Bildin. Kisa na si F.A. E. Building pag umangkon ni, ni Ellen White o ang iya mga sinulat na patik 1886. Kini mo'y atong mga sa Adventista. Kining Holy Thine, kining I Surrender All. Mga sinulat din ni F.A. E. Building 1896, 1886, pero kining imong gigamit nga ako magduol sa cross sinulat ni Igsuon ni Fanny Crosby ni atong 1820 og ni William H. Duen 1820 mga kaigsunan niya katakanta mo anak alwituna gisagol sa tuang himhimnal nagtuot ang kita itag iya ang resulta di imanday kita o sama po aning awit nga I am coming to the cross lalapit ako sa cross sinulat po ni William MacDonald, 1820 gihapon. Niya man ni diriyaw? sa hymnal history mga ison sa mga composer aning kantaha. So spotted, hunahunaa. Ah. Nga dili nato to pagtulunan o di na mo atong karaang pagtuo sa mga adventista nga magbutang-butang tag-cross ug magkanta-kanta ta nga mudool sa krus kay supak na as Biblia. Kay sa Biblia, Santiago 4.8, paduulon ta sa Dios dili sa krus. Ha? Huh? Muna'y labing klaro. O ang mga alawiton nga atong ipanggamit mga egsoon kung nakumpos ang alawiton, 18th century pa, wala pa ma-organize ang 7th day Adventist, buot pasabot sabot ang nag-compose niya na mga dominggista nga nagbutang o cross, mga, mga UCCP, mga Uh, aglipay, mga IFI, mga uh, ang mga metodes, nga nag-allow sila sa ilang mga simbahan og cross. Pero ang mga Adventista mga igsuon sama na FE building nga usa ka pag umangko ni Sister White wala gyud mga sinulat mga kaisunan nga nagpasidungog sa cross ngano kay tinuod man gyud sa Adventista unya sa tibuok 500 kapin ka mga pages nining church hymnal nga inyo ha igsuong ipublish 100 kapinra ang lib ang sinulat ni FA e. Building sa pa out of 500 songs sa himnan 100 kapinra ang pure nga iyas adventista ang 300 kapin iyahana sa mga dumingista mobito na mo at simba na simbahan diri sa biyogan na may tapad nga IFI nga simbahan nga gamay inigpanganta, iksuo na sila yung kalantahon na sulusama po sa Adventista. Ang tuno, ang lyrics, maog yun. Nganuman, kailahan itong kumpuso, mga iksuo niya, ginakanta po sa mga sabadista. Nga, ang mga sabadista, kusok yung mga angkong yun, man ang himnal, inyong himnal, kamoy nagcompile, pero ang sulod, iksuo, dili kamoy tag-iya, tungol kay kini, inimbinto sa o kinumpo sa mga protestante sa wala pa maorganize ang Seventh Day Adventist. 1820, na-organize ta 1863. 43 years ang milabay. Usa ta naorganize na ani na mga kanaanan ni mga kantaha may so. So ang atong gi-recognize ato dun ning pagayo mga kaisunan, ang atong giila nga ato gyung kanantahon mga isuon kining mga kinumpos ni FA Building nga atong gisusig kinsa ni si F.A. E. Building pag umangkon din ni siya ni Ellen G. White, nga nahimo pong Seventh-day Adventist. Moong akong ipangalan iso iyang mga sinulat, wala gyod siya yung mga sinulat nga mga kumpuso nga kanta nga nag-introduce cross. Kaya nga naman dili na di ay nato pagtulunan sa karaan ang pagbutang-butang og pagkanta sa kalantahon mahitungod sa cross. Kanang mo kanta nga, Kanang kita nga gakusun ko ang baol nga krus. UCCP mo yung kumpusir, ana. Unya gi butang sa himnal sa mga adventista. Perte na perte na igsuong um, lipata. Mo na magsusita, brother uh, Karaga spotted magsusita. No, salamat sa uh, ng si nga pangutan ang gipaabot ay duhop nga naable imong una-una og na kuha nimo ang punto sa tuanga. Uh, uh, kung tubag ison sa iyong pangutana.